Ngayon may kwento ako ngayon. Yung eto yung dati, di ba Mano? Yung bata pa ako. Di ba tama ma? Tapos ngayon, nung bata ako, pumunta ako sa Kasuyan. Hindi nyo alam yung kung ano ang ibig sabihin ng kasoy. Alam nyo ba yon?
Hindi po.
Ikaw, alam mo yon?
Hindi po.
Ikaw?
Hindi.
Hindi. Ibig sabihin ng kasoy, yung parang prutas yun na anong tawag yun ma? Yung parang yellow, di ba? Basta masarap yun. Tapos ngayon sa bundok, pumunta ako sa bundok ngayon. Yung pagkapunta ko sa bundok, andi, mga maghapon kami doon, 2 oras kami nakarating doon. Kasama ko sila Tita Janice mo, mga kapatid ko, bali tatlo kami. Pumunta kami doon. Tapos sa sobrang ano namin, ang dami namin bayabas, dala-dala namin yung bayabas dito, sobrang dami namin bayabas. Tunay ito ah. Yung habang nag-aano ng bayabas, nagulat ako, nauna na sila Tita Janice mo, tsaka si Tito Gerald mo.
Oo.
Tapos nagulat ako pagkalakad ko, kasi hapon na, takip silim na yun, di ba ma?
Hmm.
Alas 5.
Hapon,
Oh, tama, alas 5. Pagkatapos ng alas 5, nagulat ako doon sa may ilog, sa sapa yun. Yung sa sapa na yun, may nakita ako doon.
Oo,
Na grabe yung pagka kintab-kintab talaga nakita ko yung bato. Kumikinang-kinang-kinang yung bato.
Ano po nangyari?
Tapos eto na nga nangyari. Yung nakita ko yung bato na yun, gusto kong damputin, ganyan ko sana. Pagkadampot ko ng bato na ganyan, may umano sa akin ahas, gumanyan.
Hmm.
Oo. Ibig sabihin, legit yun ah.
Oo.
Legit yun, legit yun. Tapos di ngayon, nag-ano sa akin yung ahas. Tapos nagulat na gulat ako.
Sinabi na sa
Di ngayon, pagka ano ko, dadalhin ko na sana yung parang perlas yun. Di ba, sabi kasi ng mga matatanda, di ba ma? Sabi, ano nga maganda doon ka para hindi makita na ano ma?
Hindi sa itim na damit.
Itim na damit.
O, yun, sa itim na damit dapat. Kaya kailangan pag may nakita ka ng mga ginto or kaya kung ano man na kumikinang na gold, ganyan, dapat ilagay mo yun sa maitim na damit para kung may nag-aalaga doon, so ibig sabihin, yun ay, ano nga yun ma, hindi makikita, di ba?
Makita.
Kasi natatabunan na siya ng itim.
Damit itim.
Yan. So, eto na nga, siyempre hindi ko pa alam yun, bata pa ako noon. Siguro, 11 years old ako nung araw na yun. De, eto na nga.
Hmm.
Pagkadampot ko ng ano na yun, gold na yun, dinagay ko dito. Hulo, mamaya-maya pagka ano, tatlong ahas, ang nag-ano talaga sa akin, as in sa unahan ko, oo.
Naghabol.
Naghabol sa akin, oh, di ba? Tanda pa ni mama. Tapos yung naghabol sa akin, takbo ako ng paspas talaga kasi bundok yun. Takbo talaga ako ng todo.
Hmm.
Oh, pagod na pagod ako. Tapos ang bilis ng ahas, syempre ahas yun, ang bilis. Nung mamaya-maya, gulat ako, nasa unahan ko na. Nakaganyan sa akin, oh, shhh, ganyan, ganyan, takot na takot talaga ako. Tapos nakatingin doon sa may, ano ko, sa may, yung napulot ko na bato na kumikinang-kinang. Pero yung kumikinang na yun, dinala ko na yun dito, nilagay ko sa damit ko, yung ganyan. Pero may mga bayabas at kasoy, di ba ma?
Mm.
Pagkatapos, alam mo ba ang ginawa ko doon?
Nakatingin ako, di ko alam kung anong gagawin ko. Di ngayon, sobrang takot ko dahil bata pa nga ako. Hindi ko naman kasi alam nung araw na yun na, yun pala ay, ano nga yun, ma?
Mga Ginto.
Ginto. Ginto pala yun na tunay. Tapos di eto na nga, ginawa ko. Binitawan ko yung ano, yung ginto, yung perlas na nakita ko na kumikinang-kinang. Pagkatapon ko ng ganyan, hala, lahat ng ahas nagpupunta doon sa may bato na yun. 'Di ba? Akalain mo yun. Pagkatapos, tingin ko ng ganyan sa mga ahas, hindi na ako na ano, hindi nila ako sinundan. Tumingin sila, tumingin doon sa may bato.
Sa Bato ito.
Ayun. Tapos yun, di uwi ako, paspas ako kay mama, takbo ako. Sabi ni mama, "Ay, tangis, dapat ang ginawa mo ganito." Sabi niya, mo, "Mama, may nakita akong bato." Sabi ko, "Lakaan na nun, kumikinang-kinang-kinang." Sabi niya ganun. "O, ano nangyari? Ba't di mo dinala?" Sabi niya sa akin ganun. "Eh kasi ma, may tatlong ahas na nakaano sa akin. Anong gusto mo?" Sabi niya, "Ay naku, bantay yun, nak." Sabi niya, ikaw ang magkwento, ma. Yung bantay, ano yun?
Bantay to sa ahas.
Oo, yun, parang siya yung pinakabantay ng
Bantay ng bato. Ito Ginto.
Oo. Oo, oo, yun.
Ito yun. Ako yun.
Oo, tapos yun siya, di syempre bantay yun ng ginto, di ba? So, ibig sabihin, nung araw na yun, kung nalaman ko lang na ganun pala, kailangan, pag nakita ka pala, kailangan sa itim na, ano mo, tela. Para at least, kunwari, pag sa itim na tela yung damit na sinuot mo, so ibig sabihin nun ay hindi niya makikita. Eh di sana, mayaman na kami ngayon.
Oo.
Yun yun. Yun yung kwento ko ng kabataan ko. Di ba, ma? Sayang ano yun, di ba, ma?
Ito yun.
Totoo yun.
Yung isda, mga peros kami.
O, sa next na ulit yun.
Sa balik sa may
O, siyempre, yan muna, eto muna yung kwento ko, yun yung tungkol sa gold. Sa next naman, bukas naman, yung tungkol naman sa isda. Di ba, ma? O, yun.
Oo, totoo yun.
Yun yung kwento ko ng kabataan, o, di ba?
Yung kay ha?
O, ano masasabi mo, ma? Di ba, totoo yan, o? Tanong mo kay lola mo.
Tanda ko ano yun sa ibang bani ng asin. Kaya ako maarlin.
O, di ba? O, yun yung totoong kwento yun. Sa ngayon, yun na muna yung kwento ko. Yun yung nangyari sa akin ng kabataan ako. Nakita ko ng gold na hindi ko na siya nakuha dahil kinuha ng ahas dahil may bantay. So, yun lang.
Ganda ng kwento.
O, ano masasabi niyo sa kwento?
Ito.
Maganda po.
Ikaw? Gusto mo pa? O, ikaw, gusto mo pa ng kwento? Gusto mo pa ng kwento?
Opo.
O, sige. Dahil gusto niyo pa ng kwento, bukas na naman ang next episode natin. So, yun lang, ma, di ba? Bukas si Lola mo magkukwento na.
Totoo, totoo talaga ito eh.
O, tapos, bukas na, ma. Bukas na. Bukas na natin yon.
Kaya nga, ito, hindi, totoo.
Excited si Lola mo. Bukas na natin next episode.
Bukas na daw, bukas na daw, bukas na daw.
Bukas.
Hindi.
Hindi, bukas.
Okay na.